Ayan si Eduardo Ginto. Natutulog. Natutulog si Eduardo Ginto. Tulog na tulog si Eduardo Ginto. Ayun si Eduardo Ginto. Buhay Tiangge. Tiangge na naman tayo sa Anonas. Ayun yung aming mga kasama. Busy. Yung mga laruan ayun, oh. Dalawang laruan. Eto na naman, umuulan na naman. Dito, umuulan. Buti na lang nakalatag na ako. Oh, ayun oh. Naka-cover na rin yan. Naka-ready na, ready. Oh, si Kuya nalatag niya yung sinelas niya, oh. Ba't di mo pa nilatag yung damit?
Ulam pa. Wala akong sasampay pag nabasa.
<laughs> Damit kasi yung tinda mo, no? Damit kasi yung tinda ni Koyang. Damit. Ayun si Manok, oh. Nakaluto na siguro sila ng manok niya. Umaanggi dito. Umaanggi. Kaya kamukha yan, meron na naman dadaan na eroplano. Pag malakas ang ulan, ibig sabihin hindi nila ramdam yan.
Ano, mabilis siya oh.
Ay, eroplano. Parang laruan lang, no? Oh. Ayan, oh. Tutubi. Ang bilis nga nilang makababa, no? Pag ano, no? Lumalakas yung patak, ah. Lumalaki yung patak. May kumakanta kasi doon, kaya umuulan, eh. Kinanta nila yung upuan, hindi naman pala kaya. Ba't di mo kantahin yung upuan, kuya?
Eh.
Ah. Hindi mo kaya? Yung walang sounds. Yung mga kapela.
Ayos na. Ito na to.
Lumalakas-lakas na naman ang ulan sa kawayan. Lumalakas-lakas na naman ang ulan sa kawayan. O bakit ba ganyan? Lagi na lang umuulan, pero walang araw. Ang dami nang dumadaan dito kasi bukas na yung daan, no?
Ay, may araw na.
Oh, may araw na naman, oh.
Kaya,
Ang kulit ng panahon, no?
hindi, pulo-pulo yung ulap eh. Eh, time mo, ayun oh, doon, wala nang ulan. Doon naman, sigurado maulan. Ayun, doon.
Oo. Lumalakas yung ano, ng ulan.
Doon banda sa atin, ganyan, ganito din.
Sa pangpang yan, umuulan din, no? Yan ang buhay ng vendor.
Pag tag-ulan.
Pag tag-ulan, para kami mga sisiw.
Yan talaga.
Hindi naman pwedeng magtambay ka lang sa bahay. Ayan, nakalatag na si Koyang. Yung mga sinelas. Yung sa akin doon, nakalatag na rin. Ayan, yung nakatakip na lona. Ayan yung mga drum, oh. Yung mga batya ko, nandun na rin sa harap. Eh wala eh, nagulan na naman eh. Ano gagawin? Eh di magkakape.
Eh, yun.
Naulan eh, hindi mo na mapipigilan ng ulan. Kape-kape na lang. Ikaw, di ka nagkakape?
Kakap eh. Ah, pagtapos mo magbilad sa init, kailangan magbanlaw sa ulan. Yun ang tamang kondisyon. Para isang linggo lang, may sakit ka na.
Yan ang buhay ng tiyanggi. Kape-kape lang, kape-kape.
Pag bumili, medyas, naka fifty pesos na ako.
Manunungkit muna tayo ng tubig. Ha? Panoorin niyo ako. Manunungkit tayo ng tubig. Panoorin niyo ako. Susungkitin natin tubig sa tent.
Tawang-tawa niya si Bino. Sabi niya, nauna naman sila Kuya Benjo doon.
Diba napakaraming tubig?
Nakakasawa din manungkit ng tubig. Kape muna tayo, kape. Ano, nakita niyo na akong ano, manungkit ng tubig. Yan ang buhay ng Tiangge. Second batch yung ulan, may second batch. May second batch yung ulan. Pangkalahatan na tayong ulan, no? Pumopondo yung tubig dito. Hi vlog daw, welcome to my guys. Naliligo sila sa ulan. Jesus! Pagtatanggal na naman tayo ng pondong tubig. Ayan na si Jan Jan, sinabayan yung ulan, no? Oh. Sinabayan ang ulan ni Jan Jan. Wala na talaga. Pangkalahatan yung ulan, no? Pangkalahatan. Pagka ganitong nag-uulan, ang tuloy-tuloy ang ulan, wala. Walang mangyayari nito. Nako po. Napakalakas ng ulan talaga. Kalat na kalat ang ulan, ayan, oh. Napakadilim sa lahat ng bahagi, oh. Talagang maulan na, maulan. Tag-ulan na talaga. Oh. Tag-ulan na. Buti pa yung mga bata, walang problema, oh. Paligo-ligo na lang sa ulan. Hindi iniintindi yung gagastusin bukas. Wala silang iniintindi, puro laro lang, laro. Ligo sa ulan. Samantalang tayong matatanda, kailangan natin maghanap buhay para may pangtustos sa araw-araw. Yan na talaga ang buhay namin mga nagtsatsanggi.
Shout out sa ulan. Welcome ka dito. <laughs>
Ayaw na talaga huminto ng ulan. Sungkit dito, sungkit doon. Oh, diba? Sungkit-sungkit lang sa tent.
Ay, buhay. Buhay nga naman ng tao. Hindi ka magtsatsaga, walang mangyayari. Wala, ganyan talaga ang buhay ng nagtitinda. Lalo na kaming mga tiangge vendor. Kaya pag nagtiyanggi ka, kailangan harapin mo yung katotohanan. Yung katotohanan na mainit, maulan. Pero sa amin, siyempre, mas pabor yung mainit na panahon. Dahil pag mainit ang panahon, kahit paano makakapagtinda pa kami. Mapapagtiyagaan namin yung init ng panahon. Dumating na rin si Chong Edwin. Si Bapang Edwin, dumating na. Sumugod na rin sa ulan. Ayun sila isda.